Fresh noodles, bok choy, bawang at sibuyas, carrots at Baguio beans, bangus balls, or Saba yu wan sa Taiwan, as usual, sardinas. Itong pepper salt to taste. Guys, lahat ang ating ingredients. Magluluto tayo ngayon ng noodle soup. Ang ating ingredients lahat ngayon, guys. Sunflower oil. Hmm, hindi masyado madami. Yan. Lagyan natin ang sibuyas at bawang. Yung carrots. Pa yung ano, gulay. And then, isinabay ko na rin yung ano, yung tangkay ng bok choy. Kasi medyo, medyo magulang na kasi itong nakuha namin sa farm last na harvest. Kaya medyo matigas. Pag nagisa na natin ang ayos, isunod na natin ang ating sardinas. And then, pwede na natin lagyan ng sabaw. Dagdagan pa natin. Yan, nilagyan ko siya ng maraming sabaw. And then, itong laman ng, itong laman ng sardinas. Tatanggalin ko muna siya, mamaya ko siya ilalagay. Ah, natanggal ko na yung ano, yung laman ng sardinas. Sabaw, nalagyan ko na siya. And antayin na lang natin siyang kumulo bago natin ilagay yung ibang ingredients. Ayan, kumukulo na siya. I-season ko muna siya ng salt, sugar, konti sugar. Tapos yung pepper salt, lagay ko na. Ayan. Lagay ko na siya. Haluin. Wow, sarap. Then, ilagay ko na yung apat na piraso nitong bangus balls. Ah, pwede na natin ilagay ang ating noodles. 好吃。Umsi, umsi, umsi kiam chay la. Yan. Pakuluin ko lang siya guys and then pwede na kasi luto na yung noodles. Then, lagay ko na rin sa taas yung toppings. Yung sardinas, ibalik na natin. At yung ating bangus balls.
Tapos may natira si Lola dito kahapon, isama ko na daw. Okay. And then, pakuluin lang natin. And then, okay na siya, guys. O, diba? Okay. Pakuluin lang natin and then okay na yung noodles. At, at ito na ang ating finished product, ang ating <laughs> luto. Noodle soup with sardines and bangus balls. Yan. Nag-garnish ko lang siya, guys, ng coriander. O yung yansui. Yan. Okay na? This is our lunch for today. Thank you for watching.